Tatlong bagay ang hindi na bumabalik: oras, salita, at pagkakataon. Kaya't huwag sayangin ang oras, piliin ng mabuti ang mga salita at huwag palampasin ang pagkakataon. Kung may dumura sa likod mo, ibig sabihin lang ay nauuna ka kaysa sa kanila. Mayroon tayong dalawang buhay at nagsisimula ang pangalawa kapag naunawaan nating isa lang ang meron tayo. Ang karamdaman ng tao ay pinapabayaan nila ang kanilang sariling bukid at pumupunta para magligpit ng damo sa bukid ng iba. Bago ka maglakbay sa landas ng paghihiganti, maghukay ka ng dalawang libingan. May libong aral sa pagkatalo, ngunit isa lang sa tagumpay. Kung malungkot ka, nakatira ka sa nakaraan. Kung balisa ka, nakatira ka sa hinaharap. Pero kung payapa ka, nakatira ka sa kasalukuyan. Ang paglalakbay ng 1,000 milya ay nagsisimula sa isang hakbang. Mas pinagsisikapan nating kumbinsihin ang iba na masaya tayo kaysa kumbinsihin ang ating sarili. Ang malusog na tao ay nagnanais ng libo-libo. Ang may sakit ay iisa lang ang nais. Linisin ang iyong mga iniisip. Kung wala kang masamang iniisip, wala ring masasamang gawa. Ang taong nagsasabing kaya niya at ang taong nagsasabing hindi niya kaya ay pareho namang tama. Matuto na parang palaging kulang ka sa kaalaman at mabuhay na parang palaging natatakot kang mawala ito. Huwag husgahan ang bubong ng kapitbahay mo dahil may niyebe kung ang sariling pintuan mo ay marumi. Kapag ikaw ay naghahatol ng galit, natalo ka na. Mas nakahahiyang di magtiwala sa ating mga kaibigan kaysa maloko ng mga ito. Magpakita ng kahinaan kapag malakas ka at magpakita ng lakas kapag mahina ka. Ang pumupuri sa tao ay kaaway niya. Ang nagsasabi ng kanyang mga kamalian ay ang gumawa sa kanya. Ang makita ang tama at hindi gawin ito ang pinakamasamang uri ng duwag. Ang tinatawag ng uod na katapusan ay tinatawag ng mundo na paru-paro. Ang taong magtatangkang maglakbay sa dalawang daan ng sabay ay hindi makakarating saan man. Ang taong kontento sa kung anong meron siya ay mayaman. Ginagamit ng marangal na tao ang mga bagay. Ginagamit ng di marangal ang mga bagay sa kanya. Ang isang pinuno ay nangunguna sa pamamagitan ng halimbawa, hindi sa puwersa. Kahit ang pinakamagandang espada, kapag inilubog sa maalat na tubig, kalawangin din. Ang likas na katangian ng tao ay masama.
Ang kabutihan ay bunga ng sinasadyang pagkilos. Sa gitna ng kaguluhan, may pagkakataon din upang pamunuan ang mga tao, sundan mo sila. Kapag sumiklab ang galit, isipin ang mga kahihinatnan. Upang makilala ang iyong kaaway, dapat mong maging kaaway mo rin. Kung ikaw ang pinakamatalino sa silid, malamang nasa maling silid ka. Dumarami ang mga pagkakataon habang sinasamantala ito. Iwaksi ang pagnanasa na magmay-ari. Ang mga pinakamasayahin na tao ay madalas ang mga pinakamalulungkot. Kapag binitiwan ko kung ano ako, nagiging kung ano ang maaari kong maging. Ang taong gumagalaw ng bundok ay nagsisimula sa pag-aalis ng maliliit na bato. Ang nagnanais makipaglaban ay kailangang bilangin muna ang halaga, at ang mahina ang siyang nagwawagi laban sa matatag at malakas. Maging napakabihasa hanggang sa punto ng pagiging walang anyo. Maging napakamisteryoso hanggang sa punto ng katahimikan. Sa ganitong paraan, maaari mong idirekta ang kapalaran ng iyong kalaban. Ang mga tunay na salita ay hindi palaging kaaya-aya. Ang mga kaaya-ayang salita ay hindi laging totoo. Ang tinatawag ng mga sinauna na matalinong mandirigma ay yung hindi lang nananalo kundi mahusay na nananalo ng madali. Mabuhay para sa papuri ng iba at ikaw ay magiging bilanggo nila. Sa sinaunang panahon, ayaw nilang masyadong magsalita. Itinuturing nila na kahiya-hiya ang hindi pagtupad sa kanilang mga salita. Kailangan mong maniwala sa iyong sarili. Walang mas malambot at mas nababaluktot kaysa tubig, pero subukang labanan ito. Hindi lahat ng sagot ay naitanong at hindi lahat ng tanong ay nasagot. Kung ang isip ay handa, kaya ng katawan na magpatuloy ng walang gaanong kailangan. Bantayan ang iyong mga iniisip. Sila ay nagiging mga salita mo. Bantayan ang iyong mga salita. Sila ay nagiging mga gawa mo. Bantayan ang iyong mga gawa. Sila ay nagiging mga ugali mo. Bantayan ang iyong mga ugali. Sila ay nagiging iyong pagkatao. Bantayan ang iyong pagkatao. Ito ang magiging iyong kapalaran. Malalaking resulta ay maaaring makamit sa maliit na lakas. Ang matalino ay iniiwasan ang lahat ng sukdulan. Dakila ang taong hindi nawala ang puso ng isang bata. Tinatanggap natin ang payo ng paunti-unti, ngunit ipinamamahagi ito ng napakarami.
Mag-isip ng mabuti bago ka kumilos. Kapag maraming alam ang tao, mahirap silang pamahalaan. Kung ang sasabihin mo ay hindi mas mabuti kaysa sa katahimikan, mas mabuting manahimik ka na lang. Ang sukdulang kahusayan ay hindi nasusukat sa panalo sa bawat laban, kundi sa pagwawagi sa kaaway nang hindi kailanman nakikipaglaban. Hindi nagmamadali ang kalikasan, ngunit lahat ay natatapos. Ang ayaw mong gawin sa sarili mo, huwag mong gawin sa iba. Mabagal ang gulong ng hustisya pero tiyak ang gulong nito. Ang tao ay namamatay mula pa sa kanyang pagsilang. Pag-aralan ang nakaraan kung nais mong tukuyin ang hinaharap. Madaling mahalin ang iyong kaibigan, ngunit minsan ang pinakamahirap matutunan ay mahalin ang iyong kaaway. Ang kaalaman ay kayamanan at ang pagsasanay ang susi nito. Malalampasan mo lang ang masasamang ugali ngayon, hindi bukas. Ang nakakaalam ay hindi nagsasalita. Ang nagsasalita ay hindi nakakaalam. Hindi mo mapagkakatiwalaan ang taong wala nang mawawala. Pumili ng trabahong mahal mo at hindi ka kailanman magtatrabaho ng isang araw sa iyong buhay. Magplano para sa mahirap habang madali pa. Gawin ang dakila habang maliit pa. Ang madalas magsalita ay kadalasan nabibigo. Ang buhay ay tunay na simple, pero ipinipilit nating gawing komplikado ito. Kung magpapadala siya ng dagdag na tao sa lahat ng dako, siya ay magiging mahina sa lahat ng dako. Ang buhay ay isang serye ng mga likas at kusang pagbabago. Huwag itong labanan. Ito lang ang magdudulot ng kalungkutan. Hayaan ang realidad maging realidad. Hayaan ang mga bagay na dumaloy ng natural sa kahit anong paraang gusto nila. Isipin ang bukas, ang nakaraan ay hindi na mababago. Ang kaaway ay isang kaibigang masyadong maraming nalalaman tungkol sa iyo. Ang tagumpay laban sa iba ay nagbibigay ng lakas. Ang tagumpay laban sa sarili ay nagbibigay ng tapang na walang takot. Bigyan mo ng isang mangkok ng bigas ang isang tao at pakakainin mo siya ng isang araw. Turuan mo siyang magtanim ng sariling bigas at maililigtas mo ang kanyang buhay. Ang kaguluhan ay nagmula sa kaayusan. Ang takot ay nagmula sa tapang. Ang kahinaan ay nagmula sa lakas. Huwag maghanap kung hindi ay mawawala ka. Huwag maghanap at makakahanap ka. Hindi mahalaga kung gaano ka kabagal umusad basta't hindi ka titigil. Ang bihasang artista ay hindi babaguhin ang kanyang mga sukat para sa isang mangmang na manggagawa. Mag-ingat sa asukal na hinaluan ng lason. Mag-ingat sa langaw na dumapo sa patay na ahas.
Madaling mamatay ang tao dahil sobra siyang may hangaring mabuhay. Ang hindi nakakaalam sa masasamang dulot ng digmaan ay hindi makaka-appreciate sa mga benepisyo nito. Ang oras ay isang bagay na nilikha. Ang pagsabing wala akong oras ay katulad ng pagsabing ayokong gawin. Ang marangal na tao ay sinisisi ang sarili at ang walang kwentang tao ay sinisisi ang iba. Kaya't tulad ng tubig na walang permanenteng anyo, gayon din sa digmaan, walang permanenteng kalagayan. Punuin mo ang iyong mangkok hanggang sa umapaw at matutulo ito. Patuloy mong hasain ang iyong kutsilyo at magiging tapal ito. Ang mga kaibigan ay ang mga kapatid na hindi ibinigay ng Diyos sa atin. Mas mabuting magpatay ng isang maliit na kandila kaysa sumpain ang kadiliman. Bawat hayop na may dugo sa ugat at sungay sa ulo ay lalaban kapag inatake. Ang nakakaalam pero nagpapanggap na hindi nakakaalam ang nasa itaas. Ang nagpapanggap na marunong ngunit walang alam ay may sakit. Sabihin mo sa akin at malilimutan ko. Ipakita mo sa akin at baka maalala ko. Isali mo ako at maiintindihan ko. Pahalagahan mo ang iniisip ng iba at palagi kang magiging bilanggo nila. Ang pagtapos ng isang gawain ay parang paghuhukay ng balon. Maaari kang humukay ng 70 talampakan ang lalim, pero kung hindi mo matamaan ang tubig, ito ay balon na abandonado na lang. Kahit ang pagkatalo ay maaaring maging kita o ang kita ay maaaring maging pagkatalo. Ang pakiramdam ng tama o mali ang simula ng karunungan. Walang krimen na mas malaki kaysa sa pagkakaroon ng sobrang maraming nais. Walang mas malaking sakuna kaysa sa hindi pagiging kontento. Walang mas malaking kapahamakan kaysa sa pagiging sakim, atake. Magtuon sa kasamaan na nasa loob mo kaysa atakihin ang kasamaan sa iba. Maging mapanuri sa iyong mga iniisip. Sila ang simula ng mga gawain. Ang pagrereklamo sa hindi kanais-nais ay pinararami ang kasamaan. Ang pagtawa rito ay winawasak ito. Lagi kang maaring tumaas sa mga nakakasakit sa iyo sa pamamagitan ng pagpapatawad. Sa tatlong paraan natin natututuhan ang karunungan. Una, sa pagninilay-nilay na pinakamataas. Pangalawa, sa paggaya na pinakamadali. At pangatlo, sa karanasan na pinakamaitim. Hindi palaging maganda ang katotohanan at hindi rin ang magagandang salita ay laging katotohanan. Nahihirapan ang mga tao dahil hindi nila nagagawa ang dapat gawin. Ang problema, simple lang, ay hindi nila ito ginagawa. Ikaw ay kinokontrol ng taong nagpapagalit sa iyo.
Maging kontento sa mayroon ka, magalak sa ayos ng mga bagay. Kapag napagtanto mong wala kang kulang, ang buong mundo ay sa iyo. Ginawa ang mga daan para sa paglalakbay, hindi para sa paroroonan. Huwag kailanman magsabing hindi kailanman, dahil mabilis lumipas ang mga araw at walang nananatili. Ang buhay mo ay bunga ng iyong mga iniisip. Kumikita tayo sa pagkawala. Nalulugi tayo sa pagkakamit. Kahit gaano ka pa kabisi, dapat mong maglaan ng oras sa pagbabasa o hayaan mong maging bobo sa sariling kagustuhan. Kapag napalaya ko ang sarili ko mula sa kung sino ako, nagiging kung sino ako maaaring maging. Ang kaligayahan ay kapag naintindihan ka. Ang dakilang kaligayahan ay kapag minahal ka. Ang tunay na kaligayahan ay kapag nagmahal ka. Ang pagpipigil sa sarili ang unang hakbang ng kabutihan na simula ng moral na kadakilaan. Minsan, maraming nakikita pero hindi napapansin ang pinakamahalaga. Hindi kailangang paliguan ang snow goose para maging puti. Hindi mo kailangang gawin kundi maging ikaw. Ang matalino ay nakakaalam kung ano ang hindi niya alam. Igalang ang sarili mo at igagalang ka ng iba. Kung wala kang pananampalataya, ibig sabihin ay hindi naniniwala sa iyo ang pag-iral. Ang masama para sa isa sa isang panahon ay nagiging mabuti para sa iba sa ibang panahon. Tatlong bagay lang ang ituturo ko: pagiging simple, pagtitiis, at habag. Ang tatlong ito ang iyong pinakamahalagang kayamanan. Ang pagiging minahal ng malalim ng iba ay nagbibigay lakas, habang ang pagmamahal ng malalim ay nagbibigay tapang. Malapit ang daan, pero hinahanap ito ng tao ng malayo. Nasa mga madaling bagay ito, pero hinahanap ito sa mahihirap na bagay. Ang mga bagong simula ay nakatago bilang masakit na mga wakas. Kalimutan ang mga sugat, huwag kalimutan ang kabutihan. Kaya ang pusong ayaw ay nakikita ang mga nakatago at ang pusong palaging naghahangad ay nakikita lamang ang nais nito. May kagandahan sa lahat ng bagay, ngunit hindi lahat ay nakakakita nito. Ang daan ng katotohanan ay parang malawak na lansangan. Hindi ito mahirap makilala. Ang kasamaan ay dahil lang sa ayaw nitong hanapin ng tao. Hindi dapat mawala ng kahihiyan ang tao, sapagkat ang kahihiyan ng walang kahihiyan ay tunay na kawalang hiya. Maging yumuko ka at ikaw ay mananatiling tuwid. Maging walang laman at ikaw ay magiging ganap.
Maging pagod at ikaw ay mananatiling bago. Ang taong humahabol sa dalawang kuneho ay hindi mahuhuli ang alinman. Ang kalusugan ang pinakamahalagang ari-arian. Ang kasiyahan ang pinakamahalagang yaman. Ang tiwala ang pinakamahalagang kaibigan. Ang daan sa kabundukan, kapag ginamit, ay nagiging landas sa maikling panahon. Ngunit kapag hindi ginamit, natatabunan ng damo sa parehong ikli ng panahon. Madaling magdamdam, mahirap magmahal. Ganito ang takbo ng lahat. Lahat ng mabubuting bagay ay mahirap makamtan at ang masasama ay napakadaling makuha. Ang buong pagkatao ay nakakabatid ng hindi nag-aaral, nakakakita ng hindi tumitingin, at nakakulong ng hindi kumikilos. Ang pag-aaral na walang pagninilay ay pagod na walang kabuluhan. Ang pagninilay na walang pag-aaral ay delikado. Sikapin mong tratuhin ang iba gaya ng nais mong tratuhin ka at matutuklasan mong ito ang pinakamabilis na daan patungo sa kabutihan. Ang tagumpay ay kasing delikado ng pagkabigo. Ang pag-asa ay kasing hungkag ng takot. Ang mga taong may mataas na moralidad ay hindi itinuturing ang kanilang sarili na moral. Kaya sila ang may pinakamataas na moralidad. Kapag nagkamali ka at hindi ito itinama, iyon ay tinatawag na pagkakamali. Ang isang pantas na nais maging higit sa iba ay inilalagay ang sarili sa ibaba nila. Nais maging unahan, siya'y nahuhuli. Ang taong nakasakit sa iyo ay kinukuha ang iyong negatibong enerhiya at binibigay sa iyo ang kanyang positibong enerhiya. Ano ang mabuting tao kundi guro ng masamang tao? Ano ang masamang tao kundi ang gawain ng mabuting tao? Mag-aral na parang hindi mo mararating ang iyong layunin at parang natatakot kang hindi ito makamit. Kung matagal kang nag-iisa, madali mong tatanggapin ang pag-iisa. Hindi mo kailanman malalaman ang iyong potensyal kung natatakot kang mag-isa. Hindi mo mabubuksan ang isang aklat nang hindi natututo ng isang bagay. Ang matagal na kawalan ng sexual na ugnayan ay nagiging sanhi ng neurotismo. Sa pagiging tapat sa iyong sarili nang hindi naghahambing o nakikipagkompetensya, makakamit mo ang pangkalahatang respeto. Kung may taong gustong labis kang saktan, mas masama iyon para sa kanya. Ang taong may panlabas na tapang ay handang mamatay. Ang taong may panloob na tapang ay handang mabuhay. Ang ating pinakamalaking kaluwalhatian ay hindi sa hindi pagbagsak, kundi sa pagbangon sa bawat pagbagsak.
Ang dakilang tao ay kumakapit sa mahalaga at iniiwan ang walang kwenta. Ginagawa niya ang lahat ng tapat, ngunit hindi kailanman umaasa sa mga batas. Huwag mag-alala kung walang nakakakilala sa iyo. Sikaping maging karapat-dapat makilala. Kung hindi ka natatakot mamatay, wala kang hindi kayang makamit. Ang higit na tao ay mapagkumbaba sa salita, ngunit higit sa gawa. Ang sinumang nagsimula ng gawain at nagmamadaling makamit ang resulta ay walang magagawa. Ang taong maingat na tinatapos ang kanyang gawain ayon sa pagsisimula ay hindi gagalaw. Ang taong nagtatanong ay hangal sandali. Ang taong hindi nagtatanong ay hangal habang buhay. Kapag mas matagal kang hindi nakikipagtalik, mas bumababa ang iyong pagnanasa. Ang katotohanang sinabi ng hindi pa panahon ay palaging mapanganib. Kapag nawala ang tunay na kabutihan, lumilitaw ang mabuting kalikasan. Kapag nawala ang mabuting kalikasan, lumilitaw ang katarungan. Kapag nawala ang katarungan, lumilitaw ang kagandahang asal. Ang mga alituntunin ng kagandahang asal ay anyo lamang ng katotohanan at simula ng lahat ng kaguluhan. Kung walang matiyagang pagsisikap, walang magagandang tagumpay, ang pagkilala sa iyong maliit na halaga ay nagbibigay kapangyarihan. Ang pagkakaibigan ay isang isip sa dalawang katawan. Ang nakakakilala ng hangganan ay nasisiyahan sa kanyang kalagayan. Ang labis na pagmamalaki ay nagdudulot ng kapahamakan sa tao. Minsan, kailangan mong magpatalo upang manalo, at minsan ang pananatili sa mababang pwesto ang magdadala sa iyo sa tagumpay.